Tayo ditong board ng amplifier. Ito ay board ng Concert 502 502A. Ngayon may nagtanong sa atin, paano daw magagawa ng paraan o paano mabawasan ata ang pag-iinit ng mga power transistor. Yan. May politiko. <laughs> Hindi maiwasan habang nagbablog. So paano nga ba maiwasan na ano? Sa mga ano mga boss, sa mga class AB, katulad nito class AB amplifier, hindi mo talaga maiwasan na hindi iinit kasi naturalisa nila na iinit yan habang gumagana sila. So paano ba mabawasan yan? Unang-una, baka ang ibig sabihin ni Kuya sobrang init, yung tipong nakakapaso na. Unang-una, baka yung speaker nyo na kinakabit nyo sa amplifier nyo ay hindi match. Ano ba yun? Baka sobrang taas na ng watts ng speaker nyo o kaya sobrang baba ng impedance. Halimbawa, itong amplifier nyo ay 4 ohms lang ang pinaka-minimum na load o ang pinakamababang i-load mo. Ngayon, kinargahan mo ng sobrang daming speaker. So, posibleng malakas din uminit yung transistor. Halimbawa, kada channel, nagkarga ka ng dalawa, pero puro 4 ohms naman, nakaparallel. Ang labas nun, 2 ohms. Iinit po ng husto to. Halimbawa, tatlo. <laughs> Ganun. Marami kasing mga gumagamit na hindi nila alam yan. Basta lang kinakargahan. Kasi kahit kargahan mo naman ng tatlong speaker yan kada isang linya, tumutunog naman. Ang problema, umiinit yung ano, yung heatsink at saka yung power transistor. Yan. So tingnan nyo muna yung speaker. Ang gagawin nyo dyan ay try nyo munang palitan ng ibang speaker na mas mababa yung wattage at saka at least gawin nyo muna 4 ohms. So kada isang channel, kasi 2 channels lang naman yung ano, kung 2 channels lang yun yung amplifier nyo, katulad nitong Concert 502, try nyo munang kabitan ng tig-isa lang. So isang speaker lang sa left channel, isang speaker lang din sa right channel. Baka sakaling ano, baka sakaling hindi na uminit ngayon. Pwede namang may problema na din yung amplifier mo kaya umiinit. Mga boss, baka may problema naman yung amplifier mo kaya umiinit. So pag abnormal na yung biasing ng mga transistor, so yung biasing dito yan, tinitis sa base emitter. So ang recommendable dyan na bias ay nasa 0.5, 0.3, 0.3 hanggang 0.5. Yun, hindi gaanong iinit yung ano, sakto lang. So may pawis pa ako. <laughs> Sobrang init ngayon. Normal lang yun mga boss.
Ngayon, baka mamaya abnormal na ito, tumaas na, umabot na ng 1 volts yung bias ng ano mo, transistor mo. Kailangan mong ipacheck na sa technician. Tama naman yung kabit ng speaker mo, yun naman yung match doon sa amplifier niya, pero sobrang init pa rin talaga, umiinit. Kailangan mo na sigurong pa-check yung ano mo, amplifier mo, baka may problema. Ngayon, kung normal naman ang tunog, talagang parang pakiramdam mo lang eh, umiinit. Parang minsan kasi, di ba, may mga amplifier ngayon, substandard na yung heatsink, maliliit na. Try mo mag-add ng heatsink. Katulad nito, pwede pa siya patungan dito ng heatsink para yung heat absorption niya ng ano, transistor mas maganda. Kasi sa mga class AB amplifier, talagang matakaw sa heatsink to kasi mainit talaga o mabilis talaga uminit o naturalisa talaga nilang umiinit. Sa mga class A ata o sa mga class D ata, hindi na masyado. So karamihan sa amplifier natin ngayon na katulad nito ay class AB pa rin, uminit talaga yan. So pwede kang magdagdag ng heatsink tapos dagdagan mo pa ng blower o yung fan na nakatutok talaga dito. O kaya ang gawin mo, imbis na nakatutok yung blower, pahigop para yung init na lalabas itong heatsink o na-absorb ng heatsink, may higop din yung fan, may luluwa din niya. So yun yung mga paraan para mabawasan yung init ng transistor. Kasi iinit yung transistor, hihigupin ng heatsink yung init, tapos kung maliit lang yung heatsink, talagang iinit ng husto, mga boss. Pero try nyo muna yung number 1 na payo ko. Tingnan muna yung speaker, baka doon ang problema. Kaya umiinit ng husto. So mahirap naman kasi sagutin yung ano ni kuya kung anong klaseng init yung sinasabi niya kasi hindi natin nakikita. Babagsak pa rin yan doon sa kung hindi ka naman technician at nagdi-DIY ka lang at kulang pa yung kaalaman mo o understanding mo about sa amplifier, mas maganda dalhin mo yung amplifier mo o kaya personal na kumonsulta ka sa mga technician kung anong maganda gawin, ipaliwanag mo ng husto kung anong kailangan, o kaya maghanap ka ng tawag dito ng mga bakante doon sa ano, sa mga Facebook groups. May mga i-post mo doon yung concern mo, baka maraming makapagbigay ng advice sa'yo. Yung advice ko ay isa lang yon. Malay mo eh may iba pang mas magandang payo na makuha ka at matulungan ka. So yung mga sinasabi ko dito ay generic lang. Hindi ito magiging eksakto doon sa pangangailangan mo o may address yung problema mo kasi nagbase lang din ako sa pagkakaintindi ko sa tanong mo. At makakapag-advise tayo ng precise at eksakto doon sa tinatanong mo kung ako mismo personal kong na-check up yung amplifier mo.
So mabibigyan kita ng tama. Kaya nagbigay tayo ng mga example na pwedeng mangyari o pwedeng solusyon doon sa problema mo. So ganun lang mga boss. Maraming salamat at sana nakatulong yung ginawa nating answer <laughs> o paliwanag doon sa tanong niya. God bless po.